Hi sa inyo mga ka-taste buds, at ngayong araw tayo magluluto kami ng labong. Isa ang luya, sibuyas, bawang. Lagay ang manok. Lagyan ng paminta. Lagyan ito ng toyo. Maglalagay tayo ng oyster sauce. Mamaya tayo maglalagay ng suka. Haluin muna natin to. Lagay ng suka. Mas madami ang toyo kaysa suka. Lagay ng tubig. Ating haluin ito. Ilagay ang labong. Haluin. Lagay ng Knorr seasoning para lalong maging mas masarap. So ito mga ka-taste buds, luto na. Napakasimple at napakasarap na chicken adobong labong. Kung nagustuhan niyo niluto namin, subukan niyo rin ito at sigurado magustuhan ito ng inyong buong pamilya. Kaya syempre, huwag niyo sana kalimutan mag-like, share, subscribe sa aming channel para sa mas maraming pa mga tipid lutuin tips na siguradong makakatulong sa ating sambayanang Pilipino na makatipid sa ating mga pang-araw-araw na ulamin. Kaya syempre, kita-kita ulit tayo bukas.